Isinusulong ng Department of Health o D O H ang pagpapahalaga sa kalusugan simula sa kanilang mga tauhan. Sa ilalim ng Belly Good program, obligado ang mga kawani ng D O H na magpaliit ng kanilang mga bewang. May news to go si Cesar Apolinario.
Na-miss mo ba ang dati mong body bago ang sunod-sunod na kainan itong Pasko? O gusto mo lang bang magpapayat bilang paghahanda sa beach season na ilang buwan na lang mula ngayon? Ano man ang motivation mo sa pagpapapayat, abay dadagdagan pa yan ng Department of Health kung empleyado ka ng ahensya. Sa Belly Good program ng D O H, obligahin daw ang lahat ng mga empleyado, pati mga boss ng D O H, na magpaliit ng baywang. Hindi pa binanggit kung anong parusa, pero tiyak nang may premyo ang makakasunod.
Sinukat yung mga bewang namin at sa loob ng anim na buwan, eh dapat may, maka, may makitang pagbabago. Sapagkat napatunayan na ng siyensya na yung maliit na bewang ay uh, naalis yung panganib natin sa mga sakit katulad ng sakit sa puso.
Siyempre pa, ang i-endorsong paraan ng pagpapapayat ang regular na ehersisyo at tamang pagkain.
Payag ka ba na hindi?
Okay lang.
Payag na payag.
Oo, siyempre. <laughs> Kasi da, yung mas maliit ang iyong uh, waistline, mas mahaba naman ang buhay mo.
Si Brian, di man empleyado ng gobyerno, panay ang gym dahil sa takot sa alta presyon. Sinasabayan niya yan ng diet program kung saan patatas, isda at prutas lang ang kanyang kinakain. At tuwing Sabado lang, nagkakanin.
Mabigat sa pakiramdam pag medyo bumigat ka, tapos sir, yung health conscious na rin.
Pag kumain tayo ng matatabang bagay, marami ta- napaparami ang kain, na, kain natin ng kanin. So hindi natin napapansin yung extra rice, extra tinapay, extra starchy vegetable na hindi na kayang tunawin ng katawan natin para magkaroon tayo ng energy, yun ngayon ang nako-convert sa taba.
Sa huli, disiplina ang kailangan para mabelly good at makamit ang alindog na inaasam. Cesar Apolinario, G M A News.